Sa mga human, yung mga problema natin, no, sa mga sitwasyon natin ay uh, we cannot offer a human solution for a spiritual problem. Kung tayo may problema spiritual, hindi po yan, hindi solusyon ang human solution. Ano ibig sabihin? Halimbawa, yung wala si Kuya Elmer dito eh, kasi may, may kinalaman din kasi ito sa psychology. Di ba merong mga tao na nagpapakonsulta pagka merong problema sa sarili, sa emosyon, sa pag-iisip, di ba, sa, sa, sa pamilya, sa relasyon, lahat. Lahat ng klase, lahat ng uh, area ng buhay. Pero kung tutuusin mga kapatid, uh, hindi yan problema ng ano, hindi solusyon yung, kumbaga yung pagganyan, pagpunta mo sa, pagkonsulta mo sa mga ganyan, kasi ano, ang talagang punot dulo niyan ay meron kang problem spiritually. Kasi kung wala kang problema spiritually, hindi mo mararanasan yung mga ganyan. Or maranasan mo lang, maranasan mo man yung mga ganyang bagay, ay ang solusyon po niyan ay spiritual pa din. Kasi hindi mo siya, ang solusyon ng tao or human solution ay is just ano lang, temporary. Uh, nawawala, di ba? Yung iba, pag may problema, ano ginagawa? <clears throat> Nagiinom, di ba? Pero pagising, ano pa rin yung, ano, nandun pa rin yung problema. Hindi siya nawawala. So, ang talagang sagot sa mga nararanasan natin sa buhay, lahat ng hamon, lahat, ang solusyon po dyan ay lumakad po tayo ayon sa banal na Espiritu. Kasi yan nga po yung command. Di ba? Mamuhay kayo ayon sa Espiritu. So, yan po yung command. So, pangalawa naman, ang didiscuss natin ngayon, tutuloy natin ay yung introduction. Yung isang linggo natin ginawa ayan, sina-, pinag-aralan. Tapos ito yung last week. So, ayan po, sabi dyan, walk. Yung paglakad ang pinaka, ano, Ang pinaka-grand term in which our life is defined. So para yung, yung paglakad natin sa Panginoon, sa Banal na Espiritu, ang pinaka-definisyon ng ating buhay. Kasi, ayan o, nakalagay na dyan, no, na tayo, ano, walk, walk in humility, purity, contentment. Ito mahirap, walk in contentment, kasi may ano ngayon, di ba? Ah, kahapon meron akong pinakinggan na indignation rally. Ah, ito actually ano to, sa, tungkol sa gobyerno eh. Eh, sabi ng isang kandidato doon, ah, tinanong siya, may nagtanong sa kanya, paano ang gagawin mo, halimbawa senador ka na, kasi tungkol to sa, ano eh, sa corruption, sa lifestyle, paano kung senador ka na, tapos yung asawa mo, no, nakita mo linggo-linggo o buwan-buwan, bili ng bili ng mga mamahaling mga bag. Ano ba mga mahal na bag? Hermes. Ano pa? Ha? Yung Louis, ano? Louis Vuitton. Di ba Vuitton yung ano sa sapatos? Louis Vuitton. So yung mga ganyan, tinanong siya, anong gagawin mo kung ang asawa mo ay buwan-buwan bumibili ng ganon, pero senador ka na? Tingin niyo, anong sagot niya? Hindi wala kayo maisip kung anong sagot niya? Ang sagot niya, ano? Ang sagot niya, hindi naman masamang maging mayaman. Masama ba maging mayaman? Kayo, tanongin ko, masama maging mayaman? Hindi masaya, hindi po masama maging mayaman. Hindi rin masama kung bumili ka ng bumili niyan. Hindi masama kung bumili ka ng bumili niyan buwan-buwan. Diba? Basta, pera mo. Sa pera mo, hindi pera ng taong bayan. Di ba? So tama yun. Actually, sa atin, maski ang, uh, meron kasi tayong tinatawag na prosperity gospel. Ah, siguro sa, sa Bible study natin next week, yan ay topic natin eh, prosperity gospel. Pero yan po kasi prosperity gospel ay hindi ginagamit po kasi yan ng mga nagtuturo ngayon para kumamkam ng pera sa mga sa church, sa mga member. Tapos ano lang gagawin nung ano, ano gagawin ng uh, mga leader, gagastusin nila.
Di ba? Imbis na gastusin para sa ikalalago ng gawain, eh, ginagawa nila, sila yung gumagastos. Kasi kung mapunta kayo sa Amerika, makikita niyo yung mga prosperity preachers, hekta-hektarya yung kanilang baha, lupain. Ang tawag nga sa kanilang mga real estate, eh, mansion. Kasi malalaki talaga. So yun lang po ang ano, yun lang ang medyo masakit kasi false gospel po yun. Ang tunay na gospel po ay yung pinag-aaralan natin na yung finished work of Jesus Christ. And yun nga po, hindi po siya masamang, ano, hindi siya masamang maging, maging mayaman, hindi po masamang magkapera, basta sa iyo lang, sa iyo yun, pinaghirapan mo yun, di ba? Wala, wala, wala pakialam ang tao kung saan mo siya gastusin. Sa importante ay uh, pinaghirapan mo. So yun. Ah, uh, ano pa? Walk in good works. So, walk in, walk differently than the world. Walk separately from sin. Ayan, lahat actually, discuss natin yan last week, no? Hindi natin kailangang uh, pahabain pa. So, lahat ng yun ay ano, uh, para mangyari yan, para magawa natin yan, kailangan tayo maglakad ng ano, uh, naayon sa banal na Espiritu. Ngayon, pangalawa, ito naman. Yan na, conflict. Ano sabi sa verse seventeen? Una, command. Sabihin, utos. Conflict, ano naman ibig sabihin ng conflict? Ano Tagalog ng conflict? Ha? Magka contrast yun eh. Conflict yung meron siyang parang pagtatalo. May pagtatalo. So, basahin natin yung verse seventeen.
Sapagkat ang mga pagnanasa ng laman ay laban sa kagustuhan ng Espiritu, at ang kagustuhan ng Espiritu ay laban sa pagnanasa ng laman. Magkalaban ang dalawang ito kaya napipigilan kayo sa paggawa ng nais ninyong gawin.
O yun, no, di ba? Linaw. Ito magkalaban. Ah, balik natin yung conflict na. Ayan o, ang sabi diyan, so hindi ko na siya nakikita. Mababa na impression ko, kaya hindi ko na siya nakikita. Masyado ng puti. Ang sabi diyan, ano, Uh, flesh against the spirit. So yun, binasa na natin kanina, no? Magka, ano yung sinabi? Magkalaban. Kalaban. Ano, ano pa? Flesh is the unredeemed human, humanness of our body. So, sabi nga natin sa mga nakaraan nating pag-aaral na ang uh, spirit natin ang na-born again. Pero yung flesh natin, hindi. Ano talaga yung flesh natin? Ito. Ah, uh, makasalanan. Kaya kinakailangan pa rin natin humingi ng tawad sa Diyos araw-araw. Kasi nga, nagkakasala tayo araw-araw. Hindi dahil sa ating espiritu, kundi dahil sa ating physical, sa ating laman. Kaya nga, hindi natin, pag sinabi kasi, yung iba kasi, sinasabi, pag ikaw na born again ha, lumakad ka ng may kabanalan. So, ang ibig sabihin ng may kabanalan, huwag ka nang, ano, iwasan mo gumawa ng kasalanan, o huwag ka nang magkasala. Sino ba nakakagawa nun? Wala. Mahirap nun. Di ba? Natatandaan nyo, lagi ko nire-remind yung drawing natin dito. Di ba? Nung tayo ay na, nakakilala na sa Diyos, nahati po yung ating espiritu at ano, katawan, yung body, yung flesh. Naghiwalayan. So gaya ng pag-aaral natin, Colossians two, chapter eleven, na circumcise. Sinircumcise ng Panginoon yung spirit natin sa body. Kinat off. Pero hindi mo pwedeng alisin yung iyong katawan sa espiritu at yung espiritu sa laman. Kasi nga, nandun pa rin eh, buhay pa tayo, di ba? Magiging perpekto lang po yung ating katawan kapag ka tayo ay ano na, glorified body na. Yan po. Ano pa?
The flesh is about human effort, natural effort. The flesh sets its desire against the spirit and vice versa.
O, yun, yung binasa natin kanina. Ang linaw, di ba? Na balik nga po natin yun, balik natin. Yung kanina, yung verse seventeen tsaka ano, eighteen.
Sapagkat ang mga pagnanasa ng laman ay laban sa kagustuhan ng Espiritu, At ang kagustuhan ng Espiritu ay laban sa mga pagnanasa ng laman. Magkalaban ang dalawang ito kaya napipigilan kayo sa paggawa ng nais ninyong gawin. Kung pinapatnubayan kayo ng Espiritu, wala na kayo sa ilalim ng kautusan.
Ayun, no? Kaya napipigilan. Kung gusto mong gumawa ng mabuti, napipigilan ko minsan yan dahil ayaw yan ng flesh. Yung katawan mo ayaw. Gusto ng katawan mo, puro ano, puro masama. Diba? Sinasabi yung may kasabihan dito sa mundo na masarap gawin yung bawal. O yun. Ganun ang gusto ng iyong kasalanan, ng katawan mo. Hinahatak yung espiritu mo na kapag ka gusto mong gumawa ng tama, ay sasabihin niyan, uh, kukontrahin niya yan. Ganon din naman ang, ano, ang spirit o ang laman. Kapag ka gusto mong gumawa ng masama o pangit, ano, meron kang iiral yung conviction mo. Yun yung banal na espiritu magko-convict sa'yo na hindi, mali yan, huwag mong gawin yan. So, nagtatalo. Di ba? Kaya malinaw po doon. O tapos ano pa? Conflict. Ano yun? Conflict whenever.
Conflict whenever the Holy Spirit wants to do something. The flesh wants to stop it and vice versa.
Ayun, so pinaliwanag na natin kanina. So ang ano niyan, ang pinakasolusyon niyan para malabanan natin yung ating physical body o yung flesh natin ay
Walk in the Spirit and be filled with the Spirit.
yan, walk in the Spirit and be filled with the Spirit. So ang tanong ulit, paano tayo mapupuspos ng banal na Espiritu? Diba sabi sa Ephesians five eighteen, be being kept filled with the Spirit. So kapag ka yan ay napupuspos tayo ng banal na Espiritu, ano ginagawa natin? We sing psalms, sing spiritual songs, ano pa? Uh, we obey yung, yung ating mga masters, obey yung mga, ay ano, yung pakisama mo ng maayos yung iyong mga slaves. As slaves said, bring, give honor to your masters. Sa husband, love your wife. Tapos, wag mo sa mga magulang, wag natin hayaan na, kumbaga pwede natin pagsabihan, wag nang, wag mo pagsabihan o disiplinahin anak mo ng sobra-sobra. Yung harsh. Huwag ganun. Tapos mga children, ano, obey your parents in everything.
Ano pa? Tayo ay uh, mag-obey sa ano, sa gobyerno. Sabihin ng gobyerno, halimbawa, tatawid ka, eh nakalagay doon, no jaywalking. Tapos doon ka tatawid. Di ba? Kaya yung, yung mga gano'n, sumunod tayo sa mga patakaran ng, ng uh, gobyerno. Kung yung bawal, dito dapat sasakay, doon ka sasakay. Di ba? Kung doon bababa, hindi yung may pumara, mandala ng konti, para ka naman. Di ba? Maglakad ka na lang kahit pa paano. So, yun. So, para maging ganun yan, ano ang uh, Colossians ano yun? three sixteen. Let the word of God dwell richly in you. Kasi kapag ka ganun po ang ginawa natin, yung salita ng Diyos ay lagi natin binabasa, kung ano yung resulta doon sa Ephesians five eighteen, yun din po ang resulta ng Colossians three sixteen. And at the same time, yung mind po natin, nagiging mind ng Panginoon. Kasi sabi sa First Corinthians, we have the mind of Christ. So yun po, ano pa? Kasi hindi ko na siya nakikita eh. <clears throat> Ano pa doon?
Laws are rules given to, to man by which it keeping control of himself. If you keep the law, you are a perfect man. If you keep the law, you can have complete control of the flesh, but you can't.
Yun. Yun. So, ang, ang, ang kautusan daw ay ginawa para, ano, ginawa, binigay po sa tao para makontrol yung sarili niya. Na-gets niyo yung sinabi, yung ano, yung sinasabi doon? If you keep the law, you are a perfect man. So kapag ka daw nasusunod natin ang mga kautusan, ay tayo ay perfecto. Pero, hindi, di ba? Hindi natin kaya sundin ang kautusan. So, ibig sabihin, hindi tayo perfect. Kasi kaya naman binigay ng Diyos ang kautusan para makontrol nga yung sarili ng tao physically. Yung flesh para makontrol. Kaso hindi mo, hindi natin kaya. Kaya ang ginawa, si Jesus ang ano, gumawa noon. Parang gagawin lang natin, maniwala lang tayo sa tinapos na gawa ni Christ sa cross, ay tayo ay ano, kumbaga natapos na rin natin. Kasi natapos siya eh, di ba? Kaya sa verse ng Second Corinthians five seventeen, sino kakabisado nun?
Sino nakakabisado ng Second Corinthians five seventeen?
Ano yan? Anyone in Christ is a new creation.
Ha?
Anyone in Christ is a new creation.
Ano? Ano, Princess Sarah?
<laughs>
Anyone is in Christ is now a new, a new creation. The new has come, the, the old has gone.
Yes.
Oh, di ba? So, yun. Sino nakakabisado nun?
Amen.
Oh, kabisaduhin natin yon, di ba? Anyone is in Christ, he is a new creation. Oh, a new, ano?
Kat ang nakipag-isa kay Kristo ay isa ng bagong nilalang. Ang dati niyang katauhan ay wala na, kundi siya'y bago na.
The new, the old has gone, the new has come. Ano pa? Galatians three twenty. Galatians three twenty.
<laughs> Dapat dyan, dapat dyan three sixteen.
Galatians three twenty.
Ba yung I have been crucified with Christ?
Ha? Ano yun? Tanong yun ah, tanong.
I have been crucified with
Tanong yun ah. Galatians three twenty. Ay, nako.
Nakalimutan.
I am crucified. Eh kasi patanong.
I have been crucified with Christ and I no longer live, but Christ lives in me. The life I live in the body, I live by fleshly.
Wow.
I live by, by faith in the Son of God.
Faith.
Yo.
Oh, yun. Di ba? We are crucified with Christ. We no longer live, but Christ lives in me. So, yun po yun.
three sixteen mo.
Ay. Sige nga, next week, magme-memory verse nga tayo.
Unahin natin yung ano bro. Unahin natin dyan three sixteen.
Sino nakakabisado ng John three sixteen? Kapatid, John three sixteen, hindi nyo alam. O, ano yun? Oh.
Ay,
Sige. Sige, ano?
ang bata, bata.
Ay, matapang, matapang. Ay, kabisado niya.
Sapagkat gayon na lamang pag-ibig ng, ng Diyos sa sangkatauhan, kaya binigay niya ang kaisa-isa niyang
Sige, tuloy.
Sapagkat gayon na lamang pag-ibig ng Diyos sa, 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 sa isang katauhan, kaya binigay niya ang kaisa-isa niyang anak upang sa, upang sino man sumampalataya hindi mapahamak kundi magkaroon ng buhay na walang
Ah, galing ah. Galing. Magaling ang mga teacher nyo. Sino ang teacher nyo?
Dahil sa naka, ano ka, meron pa.
Yung teacher nyo. Oh, oh, alis na sila, oh. Alisan na, oh. Labasan na, oh.
Tatanungin mo sige.
O, sige, sa isang linggo ha, kabisado niyo yung John six forty.
Ay, ay, ay. Ah, next week, John six forty, ha. John six.
O, ano pa yung sabi dito? Human, human,
Human refers Human effort is connected in the flesh. Spiritual effort is connected with the spirit. It is difficult to keep divine standard of God. Satan is a strong foe and flesh is very powerful.
ayan. So, ibig sabihin niya, yun na, uh, mahirap po talagang uh, mamuhay ng naayon sa kautusan. Mahirap talaga kasi hindi natin po kaya yan. Kasi po ang diablo ay ano, malakas po yan. Diba? Hindi natin, ano, siya ang prince of principalities dito sa gagawa't gagawa po yan ng paraan para bumagsak po tayo. Kaya di ba, actually ang kalaban ng tao, hindi naman, una, hindi naman ang diablo eh. Yung sarili natin. Yun ang, uh, yun ang kalaban ng ano, natin talaga, mabigat ang kalaban natin. Yung sarili natin. Ano pa?
Every problem in life comes from the comes from the flesh and every solution comes from the spirit.
O yun, diba, pinaliwanag na natin kanina, no? Sa lahat ng problema o sitwasyon natin sa buhay, ang solusyon po niyan ay ang ano, paglakad sa banal na espiritu, hindi po human uh, solution. Kasi yun nga, yung in-example natin ng mga nakaraang mga linggo, di ba? Uh, tawag doon, ma- ma- meron kang mahina ang pasensya mo. So, ang fruit of the Spirit, ilan yun? Siyam. Kung mahina ang pasensya mo, nandun ang solusyon. Kung may problema ka sa lust, lust of the flesh, meron kang problema sa sa addiction, meron kang problema sa relasyon mo, sa magulang, o kahit kanino tao, lahat po yung sagot niya, nandun po yan sa ano, fruit of the Spirit. So next week, i-discuss natin yan. Sabi sa inyo, mahaba ito eh. Ito muna i-discuss natin. Yung conflict. So lahat po ng mga problem natin sa buhay ay nanggagaling po yan sa ating flesh. At ang solusyon po niyan ay sa pamamagitan ng paglakad. Ano ba? By, walk by the Spirit. Sa paglakad ng may ano, ng banal na Espiritu ay nagpupuspos ka. Yun yun. Ano pa? If you
If you if you have a problem, where do you find the solution? Go to the Holy Spirit and not to human solution.
oh, walk, ano, go to the Holy Spirit. Tingnan mo yung siyam lang. Tingnan mo yung fruit of the Holy Spirit, yung siyam. Nandun po yung solusyon. Kung ano mang merong problema ka na meron. Lahat po ng solusyon ay nandoon. Nasa siyam lang. Nasa siyam lang na prutas. Pwedeng mahina ang pasensya mo, patience, self-control, di ba? Mara, nandun po lahat. Lahat ng sitwasyon natin sa buhay, pag kailangan natin nasagot, nandoon siya lahat. Kaya mga kapatid, ano tawag dito, kapag ka po tayo ay nakakaranas ng mga, ah, hamon sa buhay, basahin po natin yung Galatians chapter five. Verses, ano yun? twenty-two. Tama, di ba? twenty-two to ano yun? twenty-two to twenty-two to twenty-three. Yan, yan lang po. Babasahin natin yan. But the fruit of the Spirit is love, joy, peace, patience, kindness, goodness, faithfulness, gentleness, self-control. Tapos doon, against such things, there is no law. Ah, twenty-three sa Tagalog. Subalit ang bunga ng Espiritu ay pag-ibig, kagalakan, kapayapaan, pagtitiyaga, kabaitan, kabutihan, katapatan, kahinahunan at pagpipigil sa sarili. Walang batas laban sa mga ganito. Ito lang, ito lang ang titingnan natin. Itong siyam na to. Lahat ng solusyon nandiyan na.
Uh, next week, i-expand po natin yan. Yung uh, verses na yan. Yung dalawang verse na yan, i-expand natin. Kasama yung verse ano, twenty-one. Yun yung pangatlong point, contrast. Ibig sabihin ng contrast, ano yun? Kanina sinabi, sino nagsabi kanina ng contrast? Magka iba.
Salungat.
Magkaiba, magkasalungat. Yun, yung conflict, magkalaban, yung contrast, magkasalungat.
Salungat.
Sige, tayo na tayo. Ah, medyo paiksiin muna natin, ha. I-continue ko na next week. Wala na akong makita eh. Balat na ako.